Good morning! Yun po. It's a beautiful Thursday morning dito po sa Marikina. So yun, maaga ako gumising at isang jeep lang mula sa place ko hanggang dito sa Marikina Hall of Justice. Kaya hinihintay na po natin ngayon yung pong pagdating nung dalawang panig para po sa panglimang araw ng mga hearing sa kaso ng TVJ versus TAPE. Okay? So nung Monday, bumalik dito si Attorney Buko para po isubmit yung pong mga kailangan dokumento pa para daw isara na o tapusin na yung panig nila doon po sa injunction na hearing. Hindi na ako pumunta doon kasi nag-submit lang naman sila doon. So ngayong araw po, September 7, ay inaasahan naman po na magsisimula na yung pong panig ng TAPE. So sila naman po ang mga witness naman po nila ang pupunta at magte-testify at tatanungin na para po marinig ng korte. So ang plano ngayon ng TAPE ay patunayan sa korte na yung pong copyright ay sila yung may-ari. So doon na po papasok yung mga empleyado ng TAPE, iano po nila, isubukan po nilang patunayan na yung pong mga empleyado ay nabayaran para po gumawa ng mga episodes ng Eat Bulaga para po patunayan daw na sila po yung may-ari nung pong copyright na pinapalabas po sa telebisyon. So yun po ang pinaka plano or game plan ng kampo ng TAPE Incorporated dito po sa hearing para sa injunction. So injunction pa lang po ito, hindi pa ito dun sa actual case ng copyright. So ito po ay para pa lamang doon sa pagpapatigil ng paggamit ng tape ng Eat Bulaga. Okay? So on the side naman ng TVJ, i-cross-examine po nila yung pong mga witness ng tape. At so yun po ang mangyayari po in the next few weeks. At hopefully by the end of September ay meron na pong desisyon ang korte kung pagbibigyan po o hindi yung pong injunction ng TVJ. So kapag pinagbigyan ng korte yung injunction, hindi po pwedeng gamitin ng tape ang Eat Bulaga habang tumatakbo po yung kaso. So yan po ay magiging kumbaga panalo. That will be a victory for the camp of TVJ habang tumatakbo yung kanilang mga kaso dito po sa Marikina ay walang makakagamit nung pong title na Eat Bulaga. So napakalaking issue pa rin po yan. Alam nyo naman po, yung pong sa YouTube channel, di ba? Kaka Kuha lang ulit ng tape. So maganda po, matanong ko din mamaya. Actually, yun yung gusto ko itanong kay Attorney Maggie mamaya, yung kung sa YouTube, kung paano nangyari at kung ano ang plano nila, gagamitin na ba nila yung YouTube uli. So inaabangan po natin. So ngayong araw po, wala po tayong inaasahan na artista galing sa kampo ng TVJ. Ang hindi ko lang po sure kung sa side ng tape ay kung dala-dala na po nila yung kanilang mga witness, kung si Ma'am Malu Choa Fagar ba yan o si Vincent Buncio ba yan. So ngayong araw po natin malalaman kung ngayon po ba sila sasalang o sa ibang araw pa ng September. So ayun po. Alam nyo, medyo mahaba-haba na din. Yung panglimang hearing na din natin to, going to our third month, kung hindi ako nagkakamali. Diba? So medyo mahaba-haba na din yung kaso. Nag-die down na yung pong media interest. Diba? Nung huling hearing, ako na lang mag-isa, wala na yung mga taga TV5, yung mga entertainment press. So tayo na lang po nagko-cover. So mas mahirap kumuha ng interview, mas mahirap kumuha ng panig doon po sa mga parehong side. Pero hopefully po, eh, at least malaman lang natin yung pong mga pangyayari. Kasi po, nasimulan na naman natin po itong kaso. So, subukan po natin tapusin, okay? Hanggang dulo, hanggang dulo po ng kaso na to. So, samahan niyo po ako ngayong araw. Mamaya po siguro magla-live ako habang naghihintay. Pero inaabangan po natin yung pagdating ng pong mga dalawang kampo para malaman po kung ano po yung mga mangyayari ngayong araw. Okay? So inabangan po natin yung sa side ng Divina Law at yung sa side ni Attorney Maggie. So ayan, yun naman po. Basically, ang nangyari nga po, eh, medyo nagda-die down na yung interest dito sa awayan ng tape at TVJ kasi ilang buwan na din naman at ang mainit po ngayon ay yung issue ng It's Showtime sa kanilang pagkakasuspinde, di ba, ng MTRCB. So mas yun ang mas mainit ngayon yung pong mga <laughs> fans ng It's Showtime dahil nagagalit sila na ipapasuspinde yung pong kanilang show ng 12 days. Pero po, wala namang kinalaman yan dito po sa kaso dito. Tayo po dito, eh, inaalam lang po natin kung ano po yung mangyayari, ano po yung mga posibleng maging hatol ng korte at ano yung magiging epekto nito doon po sa nangyayari po na bangayan at awayan sa noontime ng tape at TVJ. So ayun guys, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Update ko po kayo pag merong mga dumating na. Ayan. So ngayon so far po wala pa po. See you po sa next video ko, Dabarkads. Bye-bye.